Hello Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March twenty-four hanggang March thirty. So nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? Kamusta po ang inyong plans and wishes this month? May natupad na po ba? Meron na bang development? O meron na bang uh, pagbuo? O meron pa kailangang trabahuin at ayusin? Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po ang akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading. Yung iba pong messages, hayaan niyo na po yun para sa ibang Pisces po yun. Okay po? Thank you po, thank you po sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity, kindness sa ating channel. Simulan na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Empress card. Beautiful. In the area of what you want, meron kang Seven of Pentacles. In the area of what you need, meron kang the World card. Wow, completion, accomplishments. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Tower. Okay, pag-usapan natin yan later. In the area of your near future, meron kang Page of Swords. In the area of your challenge this week, Pisces, meron kang Four of Swords. In the area of your fortune, meron kang Queen of Cups. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Ten of Wands and the King of Wands. Okay. And your outcome this week, Pisces, meron kang Three of Cups. Wow, beautiful. A celebration. Meron kang harvest this time para meron kang i-aanihin na pinaghirapan mo at i-celebrate mo yan with your family, friends, and close loved ones. Okay? Ang ganda ng outcome mo. At the bottom of your deck, you have the Four of Cups. Um, ang sinasabi dito, Pisces, ano ba yung mga bagay na parang nabobore ka o hinahanap-hanap mo dahil hindi ka na masaya sa current life mo o sa current mong inaasikaso o pinagkakaabalahan? Kung sa trabaho man ito, parang feeling mo ba sobrang burnout ka na at kailangan mo na ng something that will uh, energize you kasi parang paulit-ulit na lang ang nangyayari araw-araw, o parang feeling mo stagnant ka na o nakastuck ka na dyan and you want to level up, you want something else, gusto mo bang lumipat ng ibang trabaho o mag, uh, ma-promote because you really feel na deserve mo yan. For others, I'm seeing here na may problema ka ba sa love life? Um, nagkakaroon ba kayo ng miscommunication o di pagkakaunawaan na parang feeling mo, ano na ba ang status namin? Uh, masaya pa ba ako sa relasyon na ito? Parang hindi ko na nafe-feel yung dating uh, romance o spark sa relasyon namin. Uh, are you thinking of giving, giving up and trying new things in your life? Maging single ka ba muna o kukontinue pa yung relasyon ninyo? For others, merong endeavor sa life mo now that you are not happy. Um, malungkot ka, disappointed ka, nabobore ka na, and you want something to change in your life. Uh, meron kang hinihintay and you're asking God, please God, ibigay mo na sa akin yung mga bagay na gusto ko because I am not happy anymore with what's going on. I want something new, I want something else, bigger and better things in your life. So that is the background energy sa linggo mong ito, sa iyong reading, Pisces. Start na po tayo. At the center, you have the Empress card. I'm seeing here, may binubuo ka sa life mo now.
You are waiting and waiting patiently na mabuo ito at matapos ito. So siguro ito yung nasa background mo kasi hindi ka na ano eh, hindi ka na masaya talaga sa kung anong meron ka now. Of course, I'm seeing others sa parang grateful ka naman eh, grateful ka naman, pero mali bang umasa o maghangad ng mas higit pa o mas maganda pa o mas mataas pa sa kung ano man meron ako? Of course not. Hindi yun mali. It's just that now is the right time for you to be patient. With the Empress card, tinatyaga mo, ano, I'm also seeing someone na parang pinapahalagahan mo muna ang sarili mo now. Um, parang this time, self-love, self-care ang iniisip mo eh. You want to be better, you want, I don't know why I'm seeing someone na nag-exercise o nagbabago ng diet nila o nagpapaayos ng buhok. Parang you're taking care of yourself now because you feel na kung masaya ako, yung puso ko, yung sarili ko, if I'm happy within me, happy ang lahat, ganyan. So, may hinahanap ka sa life mo na parang, okay, kung hindi ko makuha now, I need something, I need someone, I need other things in my life to complete me, ganyan. But I'm seeing here, it starts from within. Kailangan you feel good muna before you acquire anything na gusto mong makuha sa life mo. If you are enough, pakiramdam mo, buo ka, kompleto ka, masaya ka, hindi magiging hadlang sa'yo yung ibang tao o hindi ka magiging depende, dependable sa ibang tao, okay? Self-love. For others, I'm seeing here, kung ano man yung binubuo mo, nandyan na, paparating na. Mawawala ka na sa stagnant area. The Empress cards being clarified by the Seven of Pentacles. O, dalawang beses lumabas ang Seven of Pentacles mo. Yes, you are praying long enough. You're trying patiently na parang aralin o buuin, ayusin, pagandahin, payabungin, uh, palakihin. Uh, kung relasyon naman yan, parang ngayon, tinatyaga mo pa rin yung relasyon mo kahit parang wala masyadong nangyayari o parang ano ba talagang plano niya sa life namin dalawa? Um, mahal pa ba niya ako? Uh, ano yung uh, future plans niya for our relationships? Kasi parang ngayon, hindi ka masaya eh. May hinahanap ka, may hinihintay ka. Marriage ba? Um, gusto mo ba na magkaroon siya ng plano sa'yo? Masabi niya sa'yo kung ano yung uh, concrete plan niya, kung seryoso ba siya? So, you're thinking parang meron kang reassessment eh. Parang, ah, okay, ano ba dapat kong gawin dito para umalagwa ito? Para mabuo na, para lumabas na, para magkaroon na ng magandang result. So, now is the right time for you to really evaluate. Parang, okay, titignan mo mabuti, binubusisi mo na eh. Parang, uy, ano na bang status? Ano na bang gagawin ko? Ano na bang development sa bagay na ito? Kung trabaho man yan o negosyo o love life. You're trying now to see the reality sa bagay na yan. Parang ngayon, parang nagigising ka na sa katotohanan na, huy, ano ng development, ano ng status, ganyan. In the area of what you want, like I've said, may Seven of Pentacles ka, ka rin talaga dito. I'm seeing here na you're thinking, um, ito bang effort ko, ito bang time na ginagawa ko para dito, worth it pa ba?
May outcome pa bang patutunguhan ito? Um, para sa akin pa ba ito? Is this what I really, is this what I'm really looking for in life? O kailangan ko na ba mag-move on? Uh, nasasayang lang bang oras, pagod at pag-ibig ko sa bagay o tao na ito? Um, dapat ba yung oras na ilalaan ko sa kanya, ini-effort ko sa kanya o sa bagay na ito ay dapat pa ba kong, dapat ko pa bang ilaan sa ibang bagay o sa ibang tao? Baka nandoon ang kapalaran ko. So now you're in this limbo of trying to assess things, trying to understand the situation. Kasi parang stuck ka sa isang bagay and you're, you don't know where, when, and how to move from this. Kaya siguro naguguluhan ka, nalulungkot ka, o nahihirapan ka sa sitwasyon mo now because parang walang pag-action o walang development, no? Seven of Pentacles is being clarified by the Ten of Pentacles. Yes, your legacy. You're thinking about the future. You're thinking about a concrete plan. Uh, ayaw mong walang kasagutan o walang kasiguraduhan para sa bukas o para sa ten years from now, nasaan na ba ako? ten, uh, five years from now, dapat wala na ako sa lugar na ito o sa sitwasyon kong ito. I want something else. I want to level up. I want to have a brand new things. At ito bang tinatrabaho kong ito, sapat pa ba sa akin to? Ito ba dapat ang para sa akin? Is this the, the endeavor na kailangan ko pagpawisan? Hindi ba ako nagsasayang ng oras? Yan yung mga bagay na iniisip mo right now. In the area of what you need, kailangan mo daw ng the World card. You need to you need a completion. I'm seeing here, kailangan mong tapusin yung isang cycle. Kung halimbawa relasyon man yan at feeling mo stuck ka, parang hindi mo maintindihan. Ano ba nangyayari? Bored na ako. Um, hindi na ako masaya. Ang uh, feeling ko hindi na ako nako-complete. Something is missing. Ganyan. So the World card is telling you na you need to end any feeling of doubt or disappointment or something missing in your life. Kailangan mo na itong harapin. Kailangan mo na itong desisyonan so that makapasok ka na sa bagong era ng life mo because na-stuck ka eh. Nandun ka lang oh, tas hindi ka gumagalaw doon because you're waiting other people or the situation outside of you na kumilos para sa'yo. So now is the right time for you to take action. Ikaw na kumilos para matapos na yung cycle na yan, makuha, ma-accomplish mo na yung dapat ma-accomplish, magawa mo na siya para umikot na yung kapalaran para sa'yo at makabuo ka na ng bagong bagay for you. I, I really feel that you really need first to feel accomplished sa sarili mo. Kailangan buo ka muna para makaalagwa ka. Kasi kung hindi ka, hindi mo feel na buo o hindi ka masaya, hindi ka aalagwa. Pisces, the World card is being clarified by the Justice card. You want balance in your life? I'm seeing here para meron ka rin gustong makuhang katotohanan. That truth, that information na hinihintay mo na parang ito ang kailangan ko malaman now para matapos na, para mabuo na, para makaalagwa na ako, mahanap ko na somewhere else yung bagay na gusto ko. Mag-i-stay pa ba ako o hindi? Mag-move forward na ba ako o hindi? So, hinihintay mo yung informa- impormasyon na yun para makakilos ka, no?
In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Tower card. Something changed in your life. Um, pwedeng mindset, pwedeng magbago isip mo. Kasi nga, parang ang daming kulang, ang daming missing. Hindi ka na masaya sa kung anong meron ka na. So, naghahanap ka na ng ibang bagay uh, para sa buhay mo. Because nararamdaman mo yan, you feel it eh. Parang, asa na ba? Ano na ba nangyayari? Bakit wala pa? So, something changed within you. Kaya parang now you're planning on self-love, taking care of yourself, doing it, doing it on your own. Kung meron mang gustong buuin na parang may delays, so now's the right time for you to take action and do it. Kasi may pagbabago kang naramdaman o may pagbabago sa life mo. Halimbawa, um, may kailangan ng bayaran at um, halimbawa mapapalayas na kayo sa inuupahan ninyo. So now's the right time for you para, okay, kailangan ko na itong gawin, hindi na ako masaya, ano bang kailangan kong buuin? So may pag-action, meron kang gustong gawin and may re- re-evaluation. Yung bang tinatrabaho ko ngayon, enough ba ito? Ito bang hinihintay ko, enough ba ito for me? Naasahan ito na in the near future, ay makukuha ko rin ba? So may ganun kang assessment. So the Tower card is being clarified by the Hermit card, yes. You're searching from within you. Um, meron kang iniisip at hinahanap mo yung sagot. At uh, feeling ko nag-isolate ka this time. Parang ayaw mo munang sabihin sa ibang tao, ayaw mo munang ipaalam sa kanila, ayaw mo makipagsalamuha sa iba, ayaw mo sumama o gumimik man lang. Parang you're, now is the right time you're learning to love yourself. Like I've said here with the Empress card, parang sarili mo munang iniisip mo this time because feeling mo talaga yung missing, nararamdaman mo na sa loob eh. Uh, gusto mo malaman yung sagot. So, it's time for you to um, soul search. That soul searching para mahanap yung mga sagot sa buhay mo. Yun ang nagbago sa iyong isipan. That's why you're trying to assess things. Tama pa ba ito? Ito ba'y para sa akin o hindi? O lilipat na ako at go-go na ako sa bagong direksyon ng life ko? You're in the limbo right now, trying to make sense of your life right now. In the near future, Page of Swords news is gonna come to you pertaining this sa bagay na hinihintay mo. I'm hearing. Because Page of Swords is a deliverer of news. Paparating na good news sa'yo, whether contract yan o papers, documents, a, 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 a moment in your life that's gonna try to detour your life on a better path. I'm hearing that. Parang this time, handa ka man o hindi, darating yung balitang yan na magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon at babago dito sa hinihiling mo at nakikita mong kulang sa life mo. So abangan na nitong good news na ito, whether papers going somewhere, documents, or someone telling you the good news na hinintay, matagal mo nang hinihintay, o information about a particular thing na hinihintay mo. Page of uh, Swords being clarified by the Eight of Wands. So I'm seeing here, wow, good news ito because Page of Wands is a good news card. Dire-diretso yan, mabilis itong darating. Good news after good news after good news.
Um, God is also telling you, your spirit guides is also telling you na Eight of Wands is a card of you're on the right path. Kung ano man tong good news na darating sa'yo, whether sa trabaho yan, sa negosyo, o sa love life, o sa personal mong endeavor na nilalakad mo, passion project, ganyan. Kino-confirm sa'yo ng iyong spirit guides na pag dumating yun, yun ang uh, life path mo. Doon ang tamang direksyon. So, make sure na abangan mo yan. Be excited. I-manifest mo na darating na yung good news na yan para mawala na itong pagkukulang o missing na hinahanap mo sa life mo now. So, congratulations. In the area of your challenge this week, Pisces, twenty-four to thirty, ay Four of Swords. Challenge sa'yo magpahinga. Yes, you are trying to acquire something na nawawala o missing sa life mo. Parang hinahanap mo yun. Sobrang busy ng utak mo, na-stress ka na, nag-worry ka na. And you're trying to make sense of everything, hindi ba? Pero ang challenge talaga sa'yo this week is to take a rest. Ipahinga mo muna isip mo, pahinga mo yung katawan mo, pahinga mo yung mga worries mo. Um, overdrive na rin yung mga ginagawa mo. I'm seeing here na take time to rest, recharge, find yourself first, soul search ka so that mabuo yung kumpiyansa mo, yung ma- maging malinis o maging klaro ang iyong isipan so that yung next step na gusto mong gawin ay sound yung iyong desisyon. Kasi magagaling din yan kapag payapa ang isip mo, payapa ang katawan mo, you are uh, beautifully rested, ano, um, tama yung tulog mo, pahinga mo, no, so that makapag-isip ka ng tama, okay? The Four of Swords being clarified by the Queen of Swords, <laughs> yes. Queen of Swords is all about the Queen of um, Minds to eh. Dapat malinaw ang isipan mo sa bawat desisyon na gagawin mo. Queen of Swords also is tapos na siya sa nakaraan, ayaw na niyang isipin yung nakaraan, open siya for the future. So ikaw, ano ba yung mga hinahangad mo in the future? Dapat malinaw din ang isip mo sa gusto mong gawin in the future. Klaro nga ang isipan. Kaya kailangan mo talaga magpahinga muna this time. Um, try to disconnect for, with other people, with the conflict ng mundo. Uh, try to find yourself first. Pag dyan nagawa mo yan, nakapagpahinga ka na maayos, saka lilinaw ang isipan mo at malalaman mo na kung ano yung next step mo para ma-acquire yung mga bagay na missing sa life mo. Okay? In the area of your fortune, meron kang Queen of Cups. Take care of your heart, Pisces. This time, kung ano yung hiling ng puso mo, matutupad. I'm hearing uh, may mga bagay daw na parang you nurture, you take care of, whether anak mo yan, pamilya, jowa, um, afam, o kaya um, trabaho, negosyo. Kung ano man yung pinapahalagahan mo sa puso mo, yung talagang doon ka nakatutok at yun yung bagay na feeling mo nagpapasaya sa'yo at kukompleto sa'yo. This time, you're getting closer to the things that you want to acquire. So itong missing, darating na siya. Yung Queen of Cups, pupunuan niya lahat ng cups na feeling mo kulang para sa'yo. So congratulations. The Queen of Cups being clarified by the Death card. Yes, a change, a transformation in your life is required. At parating na yan. Kung ngayon nag, nag, naghahanap ka ng mga kulang, feeling mo bored ka na o stagnant ka o you're in limbo of not Trying to assess or wala kang access sa, ba- sa bahay, buhay na gusto mo. So now, sa area ng fortune, you're being encouraged at uh, pinapalakpakan ka ng mga spirit guides mo because a transformation darating sa life mo at yung mga bagay na importante sa'yo ay darating na at yung Queen of Cups ang pupuno talaga sa mga bagay na iniisip mong kulang. So congratulations kasi paparating na yung pagbabago sa life mo. In the area of your divine advice, you have the Ten of Wands and King of Wands. Sinasabi, ang paalala sa iyo ng yung spirit guides, Pisces, para gumaan-gaan ang pakiramdam mo, gumaaga, gumaan-gaan yung bigat ng damdamin mo o yung mga burdens mo, yung mga responsibilities mo. Have the King of Wands energy. Pagplanuhan mong mabuti. Try to delegate. I- ipasa mo na sa iba yung ibang work kung nahihirapan ka na sa ibang responsibilities mo. Baka this time yung kapatid mo na ang pwedeng sumalo ng gantong bills kasi hirap na hirap ka na. Gusto mo na ng something else in your life. So it's ngayon ang tamang panahon daw para isipin mo yung sarili mo. And in order for you para maka, maka, makawala ito mga pabigat sa life mo, yung mga dinadala-dala mo, uh, pagplanuhan mo mabuti. Uh, think carefully. Kanino ko to ibibigay, ipapasa so that gumaan yung aking buhay, makasulong na ako sa mga bagay na gusto ko, mahanap ko na yung mga nawawala sa life ko. I'm also seeing here na parang kung may passion ka, do it. And you're nearing the end of this hardship at paparating ka na sa ina- vini-visualize mo na life. So, be positive this time. Malapit ka na makarating dun sa life and passion na gusto mong makuha. Ten of Wands being clarified by the Three of Cups. Yes, it's all about the people around you. Kung naibibigatan ka na sa responsibilities mo, sa mga dalahin mo, i-ano mo naman, i- i-consulta mo, sabihin mo sa ibang tao, be open so that mapasa mo, ay not mapasa, mapagaan mo yung nararamdaman mo, maintindihan ka rin nila ng mga tao sa paligid mo, people that you care about and care to, so that gumaan yung pakiramdam mo and uh, hindi mo maramdaman na solo ka lang at nag-iisa ka, okay? The King of Wands being clarified by the Knight of Wands. Knight of Wands is the deliverer of good news. Passion. Kung saan ka daw, kung saan kiklik yung passion mo, kung ano yung gusto mong gawin, talagang lakas ng loob mo na gawin to, go for it. Have that fire, desire, and motivation to do it. Kasi parang doon yung tawag ng damdamin mo, no? Parang, ito yung gusto kong gawin, pero paano ba? Pero pag naramdaman mo na ito yun, this is for me, ito yung nawawala, missing, go for it. Parang you're given the go signal and the um, approval to find and search for the things na para sa'yo. Ang Three of Cups, Three of Cups na yung victory and celebration card, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, you have sixty-two. Kung importante po sa inyo number sixty-two or number six and number two. This is a confirmation that this reading is for you. Turtle Spirit. Kung nakita po kayong turtle anywhere, whether pictures, personal o internet, itong mga nakaraang araw, linggo o buwan o kanina, this is a confirmation that this message is for you. Slow and steady wins the race. Yes, pagplanuhan mo, like I've said, May balak kang gawin, pagplanuhan mo, because you're on the right path din naman, try to assess things. At timbangin mo, isipin mo kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin para mahanap mo na yung kulang na hinahanap mo, okay? Hindi mo kailangan magmadali. Slow and steady wins the race. Another message, wise leader, you are a beacon for others. Ito dito sa King of Wands, magpaka-leader ka sa life mo, be a better example. Um, kaya mong pamahalaan yung life mo for the better. Marami ka ng pinagdaanan, I know, and you're wiser now. So use those wisdom and apply it in your life, okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan this week, Pisces, March twenty-four to thirty. Peace. I am a being of love and I release all negative energy. So, ngayong linggo, kapayapaan. Yes, marami kang hinahanap, marami kang gustong makuha sa life mo. Ang dami mong, ang dami mong kailangan lagpasan at gawin para mahanap yun. Pero ngayon, ang isipin mo ay kapayapaan sa iyong isip, puso, damdamin, and things, ma-acquire mo yan, mag-magnetize mo yan in your life. Your outcome, Three of Cups. I'm seeing here celebrate. Celebrate your life. Celebrate everything that you have now. You are being encouraged to be grateful ngayong linggong ito, Pisces. Kung anong meron ka, pahalagahan mo. Look around you. Busisiin mo isa-isa. Ano ba yung meron ako now na five years ago ay wala ako o pinagdasal ko noon? Ngayon meron na ako, hindi ko lang nakikita. You're being encouraged to let go of control and uh, stress sa mga bagay na wala ka. Darating yan at the right time. Yung mga bagay na hinahanap mo, yung mga missing, darating yan at the right time. Make sure now you're enjoying your life. Huwag kang papakulong o papakadena sa mga wala o sa mga hinahanap mo. Be content and happiness ang punuin mo sa life mo so that you will enjoy your life and have peace of mind, peace of heart, and peace literal sa buhay mo. Three of Cups is being clarified by the Nine of Cups. Yes, all of your hard work, all of your pain, all of your sorrow, lahat ng pinaghirapan mo na paulit-ulit mong ginagawa, parang isip mo, kaya ko pa ba? Yes, kaya mo. And celebrate all of your efforts. Celebrate kung saan ka na nakarating. Celebrate everything in life so that ma-acquire mo pa yung mga minamanifest mo and the better life you want for you and your family and your loved ones. So Pisces, that is your March twenty-four to thirty reading. Sampu kayo naka-resonate, sampu kayo naka-relate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.